Anong pangalan ko? Ako si Sara the berdeng Mary. Yes, mag-a-apply ako ng trabaho. Anong available? Katulong? Sa tingin mo sa akin, katulong? Pangkatulong lang ako, be? Pangkatulong lang ako, be? Marami na akong nasampulan, be. Ang presidente natin, minumura-mura ko lang, ginaganon-ganon ko lang. Tapos ikaw lang, dito. Gusto ko boss agad ako, be. Ayoko mag-leader-leader. Boss, boss. Gusto ko boss, boss. Boss as in boss. Ano, hingi ka ng two by two? Picture, ito. Picture mo na, bilis. Sara the berdeng Mary, posisyon, Panginoon. Yan ang gusto ko. Litlit ng kumpanya, no? Tapos gagawin mo ako ding ulila. Ano yan? Hindi pwede yan, B. Pag Duterte, Panginoon agad. Hindi kami dumadaan sa proseso, B. Walang proseso, proseso, proseso. Patingin. Ano yan? Sara the berdeng Mary. Ano to? Ba't alipin? Palitan mo to, B. Ano? Okay na. Ano yan? Sara the berdeng Mary. Panginoon. Yan! Ang gusto ko, B. Ang gusto ko. Sinabi ko sa inyo eh. Panginoon. Tara, magtrabaho ka. Oh, hire na ako, B. Fired. You're fired. Fired. Ikaw, tanggal ka na din. Kamukha mo pa si Maharlika. Na parang munay na binasa ng bagyo. Ano yan? Ba't nakakulay pink kayo? Alis. Ayoko ng mga pink-pink. Nakadilaw ka. Mukha kang tartar sa ngipin. Alis. Ba't nakapula? Ano yung B? Ayoko ng mga pula-pula. Pambangag yan. Ganon. Ganon si Sara B. Ganon talaga yung inner core ni Lola mo. Sa totoo lang. Kahit mag-apply siya ng trabaho, walang, hindi siya mag, hindi siya dadaan sa proseso. Talagang dapat Panginoon agad. So, ang dapat, ang ano niya, Sara the berdeng Mary, position, Panginoon. Ganon agad. Di ba? Kung ayaw mong mawala ng ano, mawala ng mahal sa buhay, B. Baka unahin yung bunso mo. Pag nakitigasan ka.
Di ba? O kunwari si Sara nag-apply. Ano? Tatanggapin mo ako o oh, gaganituin kita. Ilan ang anak mo? Tatlo? Gusto mo unahin ko yung bunso mo? Di ba? Ganun yung Duterte, ganun yung inner core nila. Di lang nila masabi talaga, pero yan yung katotohanan, B. Paano hindi, paano hindi ma-predict, hindi makita, o hindi man lang maman, hindi ma-manifest ng tao na ganun yung inner core nila? Why? Because yun yung pinapakita nila. Isipin mo, Pangulo, mura-murahin mo, pugutan mo ng ulo, itap, bukayin mo yung lolo, tapos itapon sa West Philippine Sea. Ano yun? F L Lisa, B, Sara! Kung hindi mo sila kayang igalang dahil galit na galit ka dahil si B B M ang naging presidente, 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 at hindi ikaw, igalang mo na lang, B, bilang tao. Ang layo ng ugali ng Marcos sa'yo, sa Duterte. Di ba? Ginag- so, you know what? Kaya ang may kasalanan din dito mga D D S, mga uto-uto, eh, why? Because wino-worship nyo masyado. And then, once na magkaroon sila ng pagkakamali, you put maximum consideration, which is wrong. Pag mali, mali. Di ba? Diyos ko. Oh, may impeachment. Okay, bago tayo pumunta sa impeachment, sabihin ko muna, yung mga taong bulag na bulag sa katotohanan, ganito yan. Di ba, ano, kalat na kalat na sobrang taas ng bilang ng mga pro-Duterte sa ano, sa Davao. Why? Because, you know, ito, ito ha, based lang ito sa interpretasyon ko, sa um, analyzation, di ba, and internalization. Kaya iboboto talaga ang Duterte doon. Kasi nga, alam nila na kapag ano, hindi nila binoto, possible na may mawala sa kapamilya nila. Di ba? That's the reality. Charot. Yan na talagang katotohanan, B. Siyempre, makikisabay ka na lang para dire-diretso. Okay lang magmukha kayong uto-uto dyan for as long as talaga na walang mangyari sa inyo, di ba? Ganun naman talaga because they are very political. Paano hindi maiisip ng tao yan? Why? Ano napakabilis sa kanila magsalita? Patayin na lang kaya, patayin na lang kaya ang ilang senador. Kaya si Duterte pa lang, patayin na lang. Bibilis nyo mag, ano, magsalita, di ba? Bakit kayo ganyan? Napakriminal kaya ang sobrang baba ng mga edukado sa lugar nyo, sa Davao, sa may parting Visayas, Mindanao. Napakababa talaga, B. Kasi nga, okay na lang, okay na. Wala naman G M F C, hindi naman nade-develop yung ano, hindi naman nade-develop yung um, good manners and right conduct sa inyo. Tapos sasabihin mo, ito pa, additionally, sasabihin, sasabihin pa ng iba na, ang dami-daming mga presidenteng galing daw Luzon, tapos tinalo lang ng isang presidente. Hello, kaya nga nasa dahig, di ba, si Duterte. Yan yung pinagmamalaki nyo. You should not be proud of Duterte. Kung alam-alam nyo lang, we can know. Later on, during impeachment, yan. Punta na tayo sa impeachment.
That is very important. Alam mo, alam nyo, eh, kahit ako, hindi na ako masyadong ah, natutulog. I keep on watching television, kung ano yung mga ganap sa pag-aresto kay Roque, um, kay Maharlika. Si Maharlika gusto ko din kulong yan. Tama na yung ano, be, privilege na nakapagsalita ka ng malala. Ganito, bago yung impeachment. Ganito, kay Maharlika naman, if you think you have a very powerful evidence, so di, submit mo na. Gina, parang ginagawa, ginagawa mo pang pang-blackmail. Kaya ka na anuhan eh, mali-mali. Saka dapat noon pa, di ba? Additionally, and finally, ultimately, yung impeachment na sinasabi, mabubuksan ang mga bank accounts nila, B. Once na nalaman natin na talagang nagbibigay ang mga kadiliman sa kanila, proceeds yan galing sa drugs. Drugs harvesting, delivery, mga ganon, mga income galing sa drugs. Well, definitely, will you still believe Duterte? Well, D D S will. Diba? D D S will. Kasi yan yung will nyo, ang maging uto-uto habang buhay. Tapos kapag ano na kayo, kayo na yung napaparatangan, kayo na yung napiperwisyo, eh yung blame, ibinibigay nyo sa gobyerno. My God. Oh, big example, yung nangyari sa ba- Davao, bahang-baha, anong nasaan si Sara? Compare kay Leni Robredo, you know, serving the Phil-, uh, the Filipino people or her constituents in Naga City. Diba? During Kristine, talagang lumang-langoy-langoy pang lola mo. Hindi siya natatakot na baka may mga, um, yero na nasa lapag, tapos biglang umagos, maano siya, madaanan, patay. Oh. Yan, yan ang tunay na servant. Si Sara, hindi po siya servant, B. Kayong mga D D S ang nagsiserve sa kanya. You are giving your lives to her. And then I even saw one post na may nagpapapirma sa bag kay Sara during sa Qatar na visit. Tapos arte-artehan ang lola mo. Diyos ko, confidential bag. <laughs> Linawin ko for the last time before this video, the, this, uh, clip ends. Guys, yung confidential na yan, wala kayong karapatan na itago yan habang buhay, kahit sa C O A man lang. Di ba? Tapos nasa nagsasabi na bakit hindi daw lahat, malamang, ang nanotisan lang naman at nabigyan ng notice of disallowance, eh yung O V P. They're not spending it well. They've been malversing, malversing po the spends, the spending, I mean, of the money that they don't really own. Diyos ko. Mga makasariling Duterte. Gigigil ko sa inyo, ano? Nakapikon ka, ka. Para kang kamote. Nakakapikon mga Duterte to, nakakagigil. Tama na, B.